Isang Japanese na babae mula sa Takamatsu, Kagawa ang nag-file ng complaint sa local district court noong January 10 dahil sinira daw ng isang may-ari ng hair salon ang kanyang buhok bago siya dapat na ikakasal. Humihingi ang babae ng $49,000 US. Tatlong beses daw na nagpakulot ng buhok sa loob ng 7 buwan ang babae noong isang taon sa salon sa Kagawa Prefecture. Ang palpak na treatment ng salon ang nakasira di umano sa kanyang buhok at napilitan siyang pagupitin ang 15 inches na nasirang buhok. Dahil nasira ang kanyang buhok, napilitan din daw siyang palitan ng costume para sa kanyang wedding party. 6 na taon daw ang kakailanganin niya para maibalik ang kanyang maganda at mahabang buhok. Humihingi ng kapalit ang babae para sa kanyang mental suffering at ang mga treatment na kinailangan para maayos ang kanyang buhok. Ayon sa may-ari ng salon, handa siyang bumawi para sa mga nangyari pero hihintayin niyang sabihin ng korte kung gaano kalaking responsibilidad ang kailangan niyang akuin sa kasong ito.